Here's the thing, Rendon. Um, you've been called lately a clout chaser. So mm -hmm. ang definition nun is someone who gains fame or popularity by uh, going after famous people, for instance. Or somebody who's, um, what's the word, nakikisaw sa issues, mga gano'n. Mm -hmm. What do you have to say to that? Depende kasi. Uh, subjective kasi yan. Depende. Kung hindi mo naiintindihan yung ginagawa ko, kung hindi ka pa nagdadaan sa mga gano'ng sitwasyon at naririnig mo yung sinasabi ko, magagalit ka eh. mm -mm. Kasi ang nature ng tao, hindi mo maiintindihan kapag hindi mo pa napapagdaanan. Mm -mm. Mm -mm. Mm -mm. Ang nakakaintindi lang sa akin, yung mga naranasan na, yung mga experiences na nangyari. For example, broken hearted ako. Oh, okay. Iniwan ka. So, nakaka-relate ako sa tao na to. Kasi, naramdaman ko yun eh. Anong Minsan kasi na? medyo spicy but, but, yung words mo rin doon eh. Uh, no, no. But, uh, there, there there were some Posts apparently where you were attacking people like Michael V, for instance. Coco Marte, Lea Salonga, oh. Vice Ganda, and ayon. So you can't Nikos say na ah. you mo pa na-experience yon. But these are no. famous people that you're going after. So is that part of the strategy? Hindi siya strategy eh. Okay. Ang ugali ko kasi, kapag may nakita kong mali, i-correct kita kahit sino ka. Wala kang pakialam kung maliit kang tao, kung sikat ka. So reactive ka? Basta mali. Gusto kong itama. Yun, yun yung parang nature ko eh. Kaya... Gets ko Pero na ano rin. Pero proseso mo? Curious ako. Kasi ako rin, medyo ano, mas social media rin ako eh. Bago ako nagpo-post, nag-iisip ako, teka lang, ba, ano, kaya ano kayang effect nito? Sa iyo, anong proseso mo? Bago ka mag-post, pag naisip mo, papost mo ba popost agad? Papost mag research ah. ka muna. Hindi na. Sorry, active ka. Kung Oo. ano talaga tingin mo. Kasi yun pag nagkamali ka ngayon, pwede mo nang baguhin eh. Kaya, no madalas nagfi-fail yung mga tao kaya tayo bumabagal kasi ang tagal tagal mong i-analyze kung tama ba yung gagawin mo. Mga well, analysis paralysis. So these people that you uh, posted about, the hindi kaya, mo naman pinipili. Hindi ko siya pinipili okay. basta pag may nakita akong mali, kokore ko kahit sino so, ko wala so, wala akong So based sa yo. based sa na nababasa mo online. Yeah, oh, okay. naghahanap talaga ako ng mali. Uh, okay, kasi example, kapag, kasi, example. Kasi, kasi pag may mali, Kapag dai tama mo yon, oh, oh. doon ka mag-improve eh. Okay. Example lang, nakita mo yung Road Rage incident, di ba? Yeah, yung oh. ko ng barrel. Oh, um ano yung knee-jerk reaction mo doon? Nagalit ako syempre kasi oh. nalaman ko na retired uh, police pulis pala siya. So, hindi dapat ganun yung yung pinapakita natin sa social media. Following Rendon's thought process. Ano yung type of post na maari nating makita out of you? Let's say nakita mo yung video na yun, di ba? Nag-viral. Mm -hmm. Ano yung you know, in, a, in your brand, Rendon, ano yung makikita so, namin? Gusto ko sa bunutan, kaso kalbo lang siya eh. <laughs> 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 hindi, nakakainis uh, kasi uh, ginag ginagamit nila yung, yung, yung kapangyarihan nila para mang-ape ng mga taong walang kakayanan. Mm -hmm. Mm -hmm. Doon ako nasasaktan kasi galing din po hindi ako doon. Hindi though. ka ba natatakot, na magawa mo din yun? No. Kung baka hindi mo na-research na maayos yung isang bagay, may masyabi ka, pero yung pala, imbis na makatulong, eh, mas lalo pang nakapahamak. Hindi ka ba natatakot? Na? Pwede ka naman mag-apologize eh. Pwede mo hmm. na mag-baguhin yung sarili mo. Yun nga yung difference. Kaya nga ako lang mag-isa gumagawa nito. Kasi hindi ako natatakot magkamali. Kasi naniniwala ako na kaya kong baguhin okay. yan anytime. To be to, fair, to, I, to, I've seen your public apologies also. So okay. parang magre-react ha? Pero ano, uh, to Gretchen's point, let's take that example again, yung road rage. Sabi nung... No, ng, ng police, the ex-cop, si Willie Gonzales, sabi niya, Willie ba, sorry? Willie oh, Gonzales. Sabi niya, we didn't see the entire video daw. Pinose oh. is just a small part mm, of it. Mm, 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 hindi mm, daw natin nakita yung big picture and he was defending himself, di ba, sa press con Sabi niya, we didn't see the whole picture, mm. hindi mm. daw siya masamang tao, et cetera, et cetera. So, in that case, in that instance, do you think about the repercussions of some of the things that you post Pero feeling ko nagda-damage control lang sila. Mali talaga 'yun eh. Mali talaga kasi Pero minsan 'di ba may mapo ka online, mago-viral na. Pero apology mo hindi magvo-viral kumbaga. Nagkamali ka na dito, pero ito yung apology mo maliit lang yung engagement so hindi rin kumbaga hindi mo makokorek talaga. Hindi naman hindi naman importante na makonvince mo lahat ng tao. Ang importante makorek mo 'yun sa sarili mo. That's the thing eh. Hindi Hindi mo naman kay hindi mo naman kaila paliwanagan lahat. Kasi lang baka yung reputation ng iba eh maano na. Kung baka nagkamali ka ng statement tapos ma ma-damage mo reputation tapos hindi mo na mababawi yon, di ba? Hindi, hindi ba ganun 'yan. Ah, uh, ang pananaw ko kasi hindi ko naman hawak yung yung kisip ng ibang tao kung maniniwala ka sa akin. Eh mm -hmm. good. Kung hindi naman, okay lang. Tsaka yung reputation kasi nagbo-vary. Mm -hmm. Ibig ang para sa akin kasi ang ibig sabihin ng reputation, lagi mong Uh, nag, lagi ka lang nagko-comply doon sa mga paniniwala ng ibang tao kung ano yung tingin nila sa'yo. So, ikaw wala kang pakialam kung wala ano tingin nila I'm just being me. Okay. Yun. Ang galing naman. Parang naaliw ako na, you know, you have 1.8 million followers on your Facebook account. Um, I scrolled a lot. Uh, wala na ako masyadong nakitang fitness, although I know that's how you started. Um, uh, also, yung TikTok account mo, apparently today, na-cancel siya. So, um, Due to multiple policy, policy, violations. Not yeah. specified. Ano naman yeah. pinost mo yeah. that got yeah. it taken down? What do you down? think? Ano mo? Ano Pwede yun? mo manawagan sa TikTok dito live? Oh, <laughs> sige, sige. Oh, no, kasi na. ano sige, go, ahead, uh, go ahead, go ahead. Kung kailan ako bumaboses para sa mga tao hindi kayang iboses yung mga sarili nila, bakit doon yung ako pinatahimik? Diba? What do And what mo? Yeah, what do you in, think got your account hindi ko eh. ang ang lately kasi ang mm. pinost ko yung yun nga yung kalbo na pulis. Ah, Tapos so yung yun. magulang na pinaparusahan niya yung mga anak niya gamit yung kumukulong tubig. Mm. At saka yung isang influencer na tinuturuan niya yung anak niya ng kabastusan. Mm. So sinabi ko na masama yan, bawal yan. Nagmumura Umuron ka ba? Nagmumura ka ba doon? Hindi oh. naman. Oh. Emotional lang siguro yung mga tao, Pilipino. Oh, oh. Kaya ganun. Did you file an appeal already? Oo. Uh -oh. okay. Sana ma ma mapagbigyan ako ng TikTok feed. Ilang followers mo sa TikTok bago siya na-suspend today? Mga konti lang eh. So hindi Facebook ko, talaga yung... Hindi ko rin kasi yung... tinitignan yung followers. Uh -huh. It doesn't matter to you na may 1.8 million. Maraming tao yun ah. Following your Pero content. hindi siya enough kasi sobrang tagal na hindi siya talaga umaangat. Kasi ay ayaw ko i-follow ng tao, naiinis sila, kinakancel pa nga ako eh. Hmm. Uh -huh. anyway. Okay lang yun sa'yo? Okay lang sa'kin. Sa okay um... Kasi hindi naman po ako nandito sa social media para i-please lahat kayo, mm -hmm. mag ng followers. Mm -hmm. Wala po akong pakialam doon. Mm -hmm. Ginagamit ko po yung platform ko para ipakita yung dapat nating itama bilang Pilipino.